Baka may balita na ikaka-proud ni Nay Lolit tungkol sa'yo.
Oo. Actually, ano, super bittersweet. Ah,
Oo.
Mm.
super gandang balita pero malungkot ako kasi kaka-graduate ko lang kahapon, ah, Sunday.
Hmm.
Tapos, ah, tayo ang naging, ah, valedictorian ng class natin sa U P School of Urban and Regional Planning Diploma.
Hmm, mm.
So, two years ko rin ginawa yung course. Tapos, ah, ayun, sinwerte lang tayo kasi tayong pinaka may mataas na grade. Kaya tayo nag-deliver ng valedictory address.
Mm.
Pero nung nandun, nagsispeech ako, naalala ko si nanay. So, ipopost ko rin yung speech ko. Pag ganun.
Mm.
Tapos yun, in- in-offer, in-offer ko talaga tong ano, tagumpay na to kay Nanay Lolit, yung diploma na to. Pero tuloy ang ano, tuloy ang buhay, ano. Ah, mag-enroll ulit ako this sem kasi ang next step ko masters naman, tapos ng masters P H D.
Aral ulit.
So sa tingin ko kaya yan in the next two to three years naman.
Hmm, ano yung course? Ano nga yung inano mo?
Diploma on Urban and Regional Planning sa U P Diliman.
Ah, urban region.
Oo. Ang gusto ko sana mag-celebrate pero yun nga, bittersweet kasi wa-, wala rin mga magulang ko, wala rin si Nay Lolit, di ba?
Bakit yun? Mm.
So, ganon. Ah, yung kay Nanay Lolit, ano, ah, last namin magkita mga two months ago or something. Or, yeah. Although alam ko nung dinadialysis siya, medyo binibisita ko siya sa dialysis center, pero nabigla pa rin ako. Kasi galing ako sa biyahe, pagtingin ko meron akong three missed calls from Gorgy Rula, parang may na-feel na ako noon nung ano, tapos yun na, yun na pala yung nangyari.
Mm. Mm. Pero ano yung lagi mong maaalala 'pag kay Nay Lolit?
Ano, nanay talaga. Nanay talaga.
Hmm.
In and out, uh, of, uh, the industry. Uh, personal mother ko rin talaga siya.
Mm.
As in, sa yung buhay ko, uh, part of who I am, kung sino man ako ngayon. Kasi, uh, nag-meet kami, ano eh, uh, nagkasama yung two, two thousand four.
Hmm.
Oo, so twenty-one years kami magkasama. Yung twenty-one years na magkasama kami, nahubog niya rin ako. O, kung sino man ako ngayon, meron siyang part dito kung sino si Alfred Vargas ngayon. Uh, even, ano, ah, sa likod ng camera. Yan, tinuruan niya ako maging disiplinado, tinuruan niya ako maging malakas, tinuruan niya ako paano lumaban, paano magtiyaga.
Mm.
Tapos, at saka yung diskarte. Yung ganon. At saka kung paano maging prangka, di ba, Gorgs?
Oo. <laughs> Parang ikaw yung isa sa mga huling alaga niya talaga.
Oo.
Oo, wala na siya masyadong minanage kasi
Oo, nung inalagaan niya kami ni Paolo Contis, ayaw na niya mag-alaga ng iba. <laughs>
Sin sino nauna sa inyo ni Paolo?
Nadala na. Ma-, sino ba? Parang sabay kami, no? Parang gano'n. O si ano ba? Ako yata.
Parang nauna ka, eh, nauna ka.
Ako yata. Kasi after ng ano yun eh, bridal shower. Kasi naalala ko dati, ano, hindi, hindi niya ako type, hindi niya ako feel.
Hmm,
Kaya
<laughs>
mm.
lagi kong pinadala ng chicharon.
<laughs>
Tapos tawag niya sa akin, Albert Vargas.
Ah, Albert,
<laughs>
Oo.
Hindi matama-tama.
Pero ano, nagkabahay ako dahil kay Nay Lolit.
Mm, mm, kinukwento mo
Nag
Nagkakotse ako dahil kay Nay Lolit.
nga yan.
Gano'n din naman ang kwe
Napaaral ko mga anak ko dahil kay Nay Lolit.
Gano'n din naman ang kwento ni ano, eh, ni Tonton Gutierrez, even Lorna, nung una ayaw raw sa kanya ni Nay Lolit, parang tinetest niya.
Gano'n din, oo. Oo. Oo, sabi ko nga sa kanya ano, eh, "Nay, ang pangarap ko lang, kahit ako na yung ako na lang yung pangalawang pinakapaborito mo kasi alam ko hindi ko na mat hindi ko na matatalo si Bong Revilla."
Mm.
<laughs> Kay Gorgy yata yan, ah. <laughs> Gorgs, pangalawa na lang ako sa puso mo, ah.
Ano ba
<laughs>
ano ba feeling mo, na-achieve mo ba ang second position sa puso ni Manay?
Oo, feeling ko ano na lahat naman kami nandodo'n. Pero feeling ko Eva, kasi halos magkapitbahay kami ni nanay. Ang masasabi ko lang, eh, ako lang ang congressman na naboto ni Nanay Lolit Solis paulit-ulit.
Ah,
Ay, oo.
Kasi kadistrito ko siya.
okey. Oo.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Pero sa'yo ba siya ano, parang tough love din or malambing siya sa hmm, like what?
Meron, tough love. Oo.
Like paano?
Hindi eto, medyo light lang naman, hindi naman super tough. Nung araw nung eleksyon, ah, tumawag siya, tumawag siya sa'kin, "Ano ba 'yan, haba-haba ng pila.
Mm.
<laughs>
Hmm.
Ah, oo, oo, oo.
Dalawang oras ako nakapila para lang sa'yo." <laughs>
Ay talaga, oo, pumila siya.
Tapos nag-text pa siya, "Oh, 'yan, ah, tapos na ako bumoto," sabi niya.
Oo.
Mm.
"Ayan, para sa'yo 'yan."
Ah, talaga.
Mga gano'n. Pero yung tough love 'yan kung kunwari yung pasaway ako, ang pangit ng buhok ko kunwari nung ano, 'di ba?
Mm.
O nung
Talaga aayusin niya,
Tumataba ka.
tumataba ka.
mataba ano, yari ako diyan.
Oo.
Talagang ano, I'll get it from her, pero nakikinig naman ako. Yun ang mga ano, pero pagka may ano, ah, may kailangan ako, nandiya-diyan siya.
Mm, mm.
Yung uutang ako sa bangko, ah, ayaw ko pautangin, pero nung ginarantor niya ako,
Oo.
Ah, oo nga eh.
aba, gusto pa ako pautangin ng mas malaki.
Hmm, mm.
<laughs>
Gano'n ka-powerful talaga si Manay.
Gano'n si nanay. Pero okey naman lahat. So, ako, ayun, ang feeling ko na nangungulila talaga ako ngayon.
Mm, mm.
Kasi nung na lalo na yung nawala yung parents ko. Oo, pati na yung sa kanya ko unang dinala si Yasmin, eh.
Ah,
Dinala ko sa bahay niya.
Hmm, pinakilala.
Pinakilala ko sa kanya.
bago sa parents ko.
Tas ang ingay ng mga aso niya dun sa bahay niya.
Di wala eh.
Tapos sabi niya, "Shh!"
Oo. <chuckles>
Tumahimik yung mga aso. Sabi ko, "Grabe talaga command ni nanay." <laughs>
Oo, pati sa dog 'di ba kaya niya.
So, is isa siya sa mga ano talaga, kino-consider ko 'pag meron akong major decision sa buhay ko.
Mm, mm.
Pagpap nung ano, pumasok ako sa politics, tsaka nung magpapakasal ako, alam mo yun, yung mag magtataguy na akong pamilya ko.
Hmm.
Ano, kasama siya talaga sa mga major decisions ng buhay ko.
Pero ano talaga yung natutunan mo sa kanya?
Ah, maging generous ka.
Ah, okey.
Tapos, ah, tough love din. Kung mahal mo yung tao, sasabihin mo talaga yung totoo.
Hmm, okey.
Yung magpakatotoo ka. Yung ano, 'wag kang maging plastic. <chuckles> 'Di ba?
Oo. Patotoo.
Oo, gano'n. Hmm.
Pero ang madalas niyang sabihin sa'yo?
Ano, "Tuloy mo lang 'yan."
Puro gano'n.
Sabi niya na, "Tuloy mo lang 'yan."
Eh eh, puro encouragement naman 'yan.
Or encouragement. Ano ano ba? Ano Hmm, usually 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 kasi joke time, "Uy, may regalo ako sa'yo," ganyan, ganyan.
Mga joke niya. Mm.
'Yan, pakuha mo na, mga gano'n. Tapos, ah, 'pag merong ano, 'pag merong gusto siyang tulungan, ah, dinadaan niya rin sa'kin,
Ah, dat okey.
Mm.
oo. Siguro 'pag, ah, marami na siyang nare-request kay Senator Bong, ah, ako ako yung sumasalo sunod.
Sa'yo naman. <laughs>
<laughs> Oo, gano'n.
Pero ikaw naman, lahat ba ng gusto mong sabihin kay Nanay Lolit nasabi mo na?
Nasabi ko naman.
Handa talaga kahit mm.
Feeling ko nasabi ko, pero nalulungkot lang ako kasi parang even if nakita naman natin the past few years medyo hirap din siya.
Mm.
Um, nabigla pa rin ako.
Hmm.
Oo, kasi may jet lag pa ako no'n, kakarating ko lang tapos du dumating yung balita.
Saan ka galing?
Ayun. Ah, Europe with my family.
Ah.
Oo. So, yun na, ma malungkot. Ang saya-saya ko doon sa bakasyon pero ngayon ano
Kailan yung last text niyong dalawa, text o tawag?
Ito lang, a few weeks ago, oo, few weeks ago.
Hmm.
Gano'n lang. Tapos, ah, hindi ko alam na naospital siya.
Hmm.
Hindi ko alam. So ba basta nalaman ko ano, wala na, wala na si nanay.
Mm, wala na.
Oo, tahimik lang.
Tapos nung usap kami ni Gorgy, hagulgol si Gorgy. <chuckles> So nakakapanghina.
Mm.
Mga kapilyahan niya, ano mga gusto niya?
Hmm.
Ah, oo, yung ano, <chuckles> magpakain ng ano, ng steak sa aso.
Ah, talaga?
<laughs>
Bongga.
Bongga.
<laughs>
Tsaka ano, ah, taga-deliver kasi ako tuwing December for mga twelve to fifteen years ko ng ginagawa. Tuwing December, dine-decorate ko yung bahay niya ng ano, eh, ng poinsettia.
Poinsettia.
Ah, talaga.
Ah, oo.
So, ano yun,
Ano yung ni-request niya sa'yo?
Ah, favorite niya kasi talaga 'pag ano,
request niya yun yung toka ko sa kanya.
Ah.
oo nga.
Oo, na to the point na nung binalita nga na wala na si nanay, pati yung supplier namin ng flowers, tumawag sa'kin, nag-condolence, nalungkot.
Mm.
Mm, mm.
Pati yung mga staff ko na nagde-deliver every year,
Mm, mm.
Mm.
December one, seven A M.
Nag-aano
Nag-uumpisa na sila mag-decorate?
Hindi, na na-deliver na.
Oo.
Dapat na-deliver na nun, mga hanging yun, eh.
Hmm, mm.
Ano yun, matic yun ta's nakakalendaryo sa'kin yun sa sa iPhone ko may alarm ako.
Oo.
November fif fifteen ino-order ko na 'yan. Tapos pinapaso na nila para eksakto yung pagsibol. Ta's tu natutuwa siya kapag, ah, umaabot hanggang end of January. Yung
Mm.
Mm.
mga gano'n, "Uy, ito mga poinsettia mo," gano'n, ganyan, gano'n.
Mm. Mm.
So, isa yun sa mga mami-miss mong ano, eksena.
Mga gano'n. Oo. Tapos yung birthday naman niya pagka bibigay siya ng regalo, sasabihin niya sa'yo kung anong gusto niya. Pero hindi para sa kanya, para sa ibang tao.
Mm. Oo nga, gano'n siya, totoo.
Yun yung ano ko. So, rest in peace kay nanay. Para sa kanya yung ano na 'to, yung
So 'yan, parang ano naman, na naregaluhan ka na ba niya ng mga na-recycle, naalala mo yung mga gano'n?
Oo, meron na.
<laughs>
Isang beses ano, sa G M A.
Recycle.
Ano, paalis na ako ng G M A, nandun siya, "Hindi, balik ka rito." Tinawagan ako, "May regalo ako sa'yo." Parang October yung birthday ko, pero binigay na niya ng July, parang gano'n. Laking Buddha, gano'n. Yung ganyang kalaki, Buddha.
Oo.
Hmm.
Oo, kinarga ko hanggang kotse.
Oo.
<laughs>
<laughs>
So nung nalaman mo, kanino regalo?
Ayun nanggaling?
Nalaman ko may pinanggalingan pala. <laughs> Pero nagdala naman ng swerte sa ba ano, sa bahay ko yun.
<laughs> Mm.
Ah, okey.
Oo, oo. Andun din, nilagay ko sa harapan ng bahay ko yun, yung Buddha.
Hmm.
Bigat, pero swerte.
Pero wala namang regalong galing sa'yo na ni-recycle niya pabalik sa'yo?
Na nabalik din sa'yo,
Hindi naman,
Wala naman.
wala naman gano'n.
wala naman, wala naman. Oo, basta nung birthday niya,
Yung mga na-inter
Wala ka nung nakaraan niyang birthday, eh.
tuwang-tuwa ah, wala ako nun, eh, oo, wala ako nun kasi
Oo.
Ay, oo.
nga ano na, kakatapos lang nung eleksyon tapos umalis na kami.
Mm, mm.
Tuwang-tuwa siya nun nung nag-ano kami.
Yung mga na-interview namin na iba, yung sabi nga hindi enough yung thank you for Nay Lolit, ikaw ba ano bang message ang gusto mo for
Hindi enough yung thank you, hindi enough. Siguro ang magagawa ko na lang, eh eh, lalo pang pagbutihan para kaming mga natitira dito, tayong mga natitira dito, tayong legacy niya dito. Tsaka yung mga values na tinuro niya, tuturo ko rin sa mga anak ko. 'Di ba? Yun na yung pinakaano, pero she will never be forgotten.
Ano yung nire-request sa'yo lagi ni Manay, 'pag naglalambing
Ay.
Pagkain, kung
siya?
Oo, pagkain.
pagkain.
Mm.
Pagka ano, lalo na 'pag nagda-dialysis siya, may ano, may mga tinapay, mga gano'n, ta's bulaklak.
Para sa mm.
Oo. Datong, gano'n. <laughs> Huwag niyo na sulat yun, ah.
<laughs>
Huwag niyo na sulat yun.
Hindi, kanya talaga yun, eh, alam
Alam
Oo,
naman lahat
naman naman, oo, alam na.
oo.
parang hindi si Tita
Oo.
Oo, sa kasi nasabi niya rin mismo
Lolit, hindi si Nay Lolit Oo.
True.
yun.
Oo, pero sobrang perang sobrang generous siya sa ano, sa pag sa sa pagmamahal.
Tsaka ang dami niyang joke, 'di ba?
Oo.
Yan, sobra yung ramdam mo, 'di ba? Yung pagkasama mo siya feeling mo ang saya tapos safe ka.
Oo, secure ka sa kanya.
'Di ba 'no? Tapos ano, tapos aalis ka nung nung meeting na yun, magaan loob mo. Kasi nga na masaya ka tapos ano, yun, through the years talaga.
Mm.
Okey, thank
Okey, thank you.